Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, limang suspek sa pagnanakaw sa isang French national sa Intramuros, arestado.
Babaeng pasahero sa N A I A timbog sa tangkang pagpuslit ng mahigit labintatlong milyong pisong shabu.
Tatlo patay, pito sugatan sa pag-araro ng truck sa limang sasakyan sa Batasan sa Quezon City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang limang miyembro ng Ativan Group matapos umanong pagnakawan ang isang French national sa Intramuros, Maynila nitong Martes, Mayo twenty-seven. Ayon sa ulat, umabot sa ninety-six thousand pesos at isang cellphone ang natangay ng mga suspect mula sa biktima na kanila umanong kinaibigan at pinangakuang ililibot sa mga tourist spot. At nang makuha ang loob, pinatulog ang biktima sa pamamagitan ng pagtuturok umano ng tranquilizer. Matagal na umanong modus ito ng grupo lalo na sa mga banyaga. Sa isang follow-up operation kahapon, natunto ng mga suspect na umamin sa krimen. Ngunit itinanggi nilang tinurukan ng gamot ang biktima. Pinakain lang umano nila ito ng prutas na may halong sleeping pills. Mahaharap sa kasong robbery ang mga suspect.
Higit thirteen point seven million pesos na halaga ng ilegal na droga ang nasabat sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A Terminal three, tanghali nitong May twenty-eight. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, isang sesenta y dos anyos na babae ang inaresto matapos tangkaing magpuslit ng tinatayang dalawang kilo ng shabu sa kanyang hand-carry baggage. Nahuli siya ng N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group sa Final Security Screening Checkpoint ng International Departure Area. Patungo sana ng Bacolod City ang suspect. Bukod sa droga, nakuha rin sa kanyang isang cellphone, digital weighing scale, travel documents at ilang I D. Nasa kustodiya na ng P D E A ang babae at nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Tatlo ang patay habang pito ang sugatan sa pag-araro ng truck sa dalawang motorsiklo, isang kotse at isang A U V sa Batasan-San Mateo Road, Quezon City, hating gabi ng Miyerkules, Mayo twenty-eight. Sa kuha ng dashcam ng isa sa mga napadaang sasakyan eleven thirty-two p m kagabi, makikita ang mabilis na pagpapatakbo ng container truck hanggang sa araruhin nito ang mga sasakyang nasa unahan nito at saka ito tumumba sa center island ng kalsada. Base sa paunang investigasyon, humina ang preno ng twenty-two-wheeler truck kaya nawala ng kontrol ang driver nito. Hawak na ng otoridad ang trenta'y otso anyos na driver.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.